Ayan, nagwawalis muna tayo dito mga katrabaho bago tayo magsimula sa ating trabaho ngayong Sabado. Ayan, nagluluto ng almusal si si Uncle, no? Ano ba yung almusal natin ngayon?
Almusal natin, langgonisa at itlog.
Ayan, uh, almusal daw natin, langgani, uh, itlog at saka ano to, skinless, tsaka skinless pa rin mga katrabaho.
Sa itlog. Ah, skinless na itlog. Oh, <laughs> sarap yan.
Ayan. Tapos may tuyo pa yata, no? Wala.
Gusto mo, lagyan natin.
Na?
Lutuin natin. Lima na lang yun.
Oo, oh, lutuin mo na para makain na rin.
Oo. Paalis na tayo eh. Ay, masira na.
Ayan, oh. Ayan, naglilinis muna tayo. Medyo luminis na naman ang kaunti rito mga katrabaho dahil ayan, alam mo naman pag nandyan tayo, lagi tayong nagbibilin sa mga kasama na maglinis tayo sa kapaligiran para magandang tignan. Hindi yung laging may kalat, no? Lahat ng mga kalat natin ay kailangan ay itabi natin sa mga dapat na kanyang kalalagyan mga katrabaho. Pati yung mga upuan ay itinatabi, uh, tinatabi ko pag dumarating na tayo rito. Hindi yung kung kung saan-saan siya nakalagay mga katrabaho, no? Kaya ngayon ay magwawalis muna po ako ulit ngayong umaga dito sa ating kambingan. Napakagandang tignan pag ang isang lugar natin ay napakalinis pag umaga. Kaya kailangan ay laging malinis yung ating kapaligiran dito o yung lugar, no? Para yung mga bata ay matuto sila maglinis mga katrabaho. Kaya sinasanay ko sila na maglinis sila mga katrabaho. Hindi yung tumatanda yan, gaya niyan, itong pinaka itaas ng ano, tanggalin din natin para hindi pangit tignan mga katrabaho. Ayan o. Ayan o. Pati yung mga bubong tatanggalin natin dahil maraming mga puno dito sa goat house mga katrabaho. Kaya kailangan linisin natin yung mga bubong para hindi masira kagad. Pati yan o, tatanggalin natin. Sikapin natin na lagi siyang malinis. Yung mga bubong ni Sir Bato, no? Ayan. Kaya kung gusto niya, kunin na lang niya ako ng maintenance dito. Pag ano, ano na lang ako. Pag wala na akong trabaho, papasok na lang ako na pinaka-maintenance niya dito sa kambingan, mga katrabaho. Ayan. Okay, linisin muna natin.
Ayan o, malinis na yung bubong natin mga katrabaho. Oh, pati dun sa taas. Ayan, tapos pati yung pinakabubong natin. Ayan, wala na mga dumi. Malinis na naman yung ating bubong at saka dito sa kapaligiran mga katrabaho. Ayan, pagdating na naman natin yan sa Lunes dito ay marami na naman basura na, na nakakalat na naman dito sa paligid na ito mga katrabaho. Hmm. Ito po talangin kayo masilip. Ayan mga katrabaho, maglilinis muna tayo dito yung mga kalat-kalat na mga bakal para maayos din yan dito mga katrabaho. Ayan, naayos na rin natin siya para maganda rin tignan yung pinakapaligiran mga katrabaho, no? Ayan, simulan na natin yung ating paglilinis dito. Ayan, magandang umaga po muli mga katrabaho. Ayan, mag-install na po tayo ng mga tubig, no? Yung po sa plumbing natin. Ayan po yung mga materyales natin na dala natin. Ay, gagamitin natin po ano, mga three four thousand yung gagamitin natin pipe para medyo panigurado ho na ano, hindi masyado magbabara. Ito kasi medyo maliit lang yung butas kaya magiging three fourth na lang muna yung gagamitin natin lahat ng supply natin dito mga katrabaho. Okay, umpisahan na natin yung ating paggagawa, no, mga katrabaho. Kaya kasalukuyan po natin pinapainit yung ating heater para mamaya ay pag mainit na ay maglalagay na tayo ng mga P P R natin mga katrabaho. Ayan. Umpisahan na natin, no, yung paggagawa. Okay. Ang babaw ito. Ayan, mainit na yata yung ating ano, heater. Umpisahan na natin. Kita ko? Ayan, mainit na mga katrabaho. Ito, napakagandang gamitin yung mga P P R pipe, no? Siguradong walang tagas. Ayan.
Long! Oh, halo mo na yung ano, halo natin. Para lumambot. Dagdagan mo semento lang. Okay. Na, wala ko na sa tingin. Ayan, tayo, hanap tayo ng ano, computer to. three fourth by half no, media. Ito. Half by three fourth. Uh, gagamitin natin ngayon. Para tapos, coupling. Meron na tayong coupling. Ito. Eh? Coupling. Stop muna natin. Ayan mga katrabaho, nag-install tayo ng mga ay saan natin yung pinaka yung ating plumbing. Ayan, pinadaan na lang natin yung ating plumbing dito po sa ibabaw mga katrabaho. Ayan. Kaila yun, oh, yun lang kunin mo yung isa.
Alin?
Yung maliit, gagamitin ko yan. Ah. Wala, pwede na yun. Alam di uno. Alam di uno. Ayan po yung ating mga tubo, no? Yung linagay natin dito mga katrabaho. Ayan, nasa taas po siya. Hmm. Ayan. Naikit mo na yung martilyo. Hmm. Naikit.
At siya kami kaya nito.
Ayan, no? Tapos ito, okay na to, no? May mga ano na to, no? Supply, no? Ayan, mga katrabaho na may mga supply na yung mga kuryente natin, pati yun. Ayan, ay isasarado na ni, ano, ni Para pwede na magamit ito mamaya pag ano, mamayang hapon. Linisin na natin ito mamaya bago tayo umuwi. Para pag ano niya mamaya eh makakapag ano na siya rito. Uh, magpapakawala na ng mga kambing, mga katrabaho. Okay. So, bala. Bigyan mo muna ako ng bala natin. Kuhanan yung ginagawa natin, ha. Para meron tayong ano. Ah. Hindi pantay yung butas. Sandali. Ayan mga katrabaho, gumagamit tayo ng pinakaklam na lang natin yung paano yung paglalagay ng mga downspout. Ano? Ayan. Tapos i-clamp na lang natin. Mahaba. Peram ng gunting. Peram ka mo ng gunting. Peram ka mo ng gunting, yero. Ayan mga katrabaho, bali yan, sinasabit na natin yung ating P V C, no?
Lop yung kaka niya ko kanta para maganda yung kuha.
Yung magandang anggulo, ha. Yung pangartistahin ng dating. Peram ng flag. Matanim pala ito. Ayan, mga katrabaho, nakaklam na siya. Tapos yung isa. Clamp na natin yung isa, mga katrabaho. Oh, nano na yan? Yung ginagawa mo dyan, Lalan. Huwag mo tatapalwal.
Yung si yung, yung anak na yun, buring pa
Na?
Ah, balak mo papalwal tanan din. Balak mo papalwal. Eh, pwede na muna. Stop muna. Ito na. Ito mga katrabaho, naglagay na tayo ng isang ano rin dito para pag naglilinis sila dito na lang sila mag ano, uh, maglalagay ng hose. Tapos gagawa natin sila ng ano rito, sabitan, no? Para pag natapos dito nila isasabit yung mga hose nila mga katrabaho. No, para mas okay, no? Para magandang tignan mga katrabaho, para lahat ng mga ano nila naka uh, naka ano, organize lahat yung mga trabaho nila rito. Hindi na sila ano, hila ng hila sa mga hose kung saan man sila maglilinis. Meron na sila nakaabang na mga hose nila mga katrabaho. Kaya bawat uh, kulungan lalagyan natin, kahit yung doon sa kabila, maglalagay na rin tayo ng isa dun sa ilalim mga katrabaho. Bagay meron dun sa ilalim eh. Kaso ayaw lang nilang gamitin mga katrabaho. Tapos dito meron naman din silang isang poso, no? Ay isang uh, faucet. Tapos siya naglagay na rin ng outlet at saka switch mga katrabaho. Tapos may ilaw tayong isa rito. Ah, ayan. Lahat yan ay naka-organize na po ngayon yung mga bawat mga sulok, no? At least eh, wala ho silang mga nakakalat na mga mat, uh, mga hose. Pag naglinis sila, magbubukas na lang sila. Hindi na sila mahihirapan na, kasi yung mga ano nila, yung hose nila mga katrabaho, kahit saan nandun ay meron, no? Dito lahat yun naka-organize na yung mga ano nila. Tapos ito, ayan, si Kong Alvin, ayan, uh, lalagay pa rin ng mga outlet. Ay, switch pala. Switch sa atin.
Okay.
Oo, no. <laughs> Minsan nagpapa, kakabaligtad yan eh. Ano. Si Macho, ano, Macho Macho. Walang tiyan. Meron bang ano, may pandesal? O monay? <laughs> Iniiling siya mga katrabaho.
Ka talaga, dongdong. Kaya, kaya, kulang.
Okay, malapit na oh. Ayan, pwede na para mamaya maglinis na tayo dito, makakapag ano na siya.
Sana lang, isang linis na lang, dongdong.
Makakapaglagay ng mga ano, kulungan, ay kambing. Ayan mga katrabaho, maglilinis na tayo ng ano. Dalhin mo yung walis. Walis.
Ayan mga katrabaho, winawalis natin ang kaunti yan dito para tanggal yung mga alikabok, no? Ayan, walisin mo yung mga dahon, uncle, para maano lang. Saka pinagtabasan na, ano, pulutin mo na yan, no?
Lagyan mong dustpan, Jim.
Yung pinagtabasan na yero, no? Para makuha. Ayan mga katrabaho, lililinis na natin para tanggal na yung mga alikabok, no? Yung mga pinaganuhan dito. Ayan, para pag nakita ni boss na talagang malinis yung ano niya. Pagka, nalpat na mo.
Tapos ako panggamit ako.
Ayan o. Hello, ano? Si, uh, si Uncle marunong magbigay yan dahil no, ay, abit na tayo niya. Ah, pakiabot mo, pakihila mo yung hose. Ayan mga katrabaho yan, mataba. Lagay mo sa bodega dito. Para matanggal yung mga
Huwag mo muna ang babasahin mga katrabaho.
Oo, hindi na kita babasahin. Mamaya na lang, maliliguan kita. Oy, lagay mo na yung mga timbaron para ano nakakalat dyan. Ha? Ah, pinagtabasan na na, mga makain ng kambing. Ayan. Oh, may tubig pa ata. Ano man? Ah. Lalo mo na rin na. Lagyan mo natin ang motor. Ito yung grinder, lako mo na.
Ang dami yata.
Ha?
Hindi naman natalulot. Ah, may tatalulot ka. Sige dyan, ano na. Alisin mo na yung ano.
Okay. Ayan mga katrabaho, nakita nyo yung ating ano, paglilinis para maya-maya ay pwede na siyang magpakawala ng mga kambing rito mga katrabaho. Ayan. Okay mga katrabaho, at hanggang dyan ito na bali yun na lang yung kulang natin, no, yung dalawang louvers na lang ang ating ginagawa. Ayan. Tapos na rin yung <clears throat> finally natapos na rin. Pati yung electrical natin at saka plumbing, no? Okay na yan mga katrabaho. Tapos ayan, uh, inugasan na natin para matanggal lahat yung mga alikabok niya, no? Ayan, oh. Napakalinis po tingnan ngayon mga katrabaho. Ewan natin pagbalik natin sa Lunes kung hindi na naman ay marumi mga katrabaho, maalikabok, no? Or yung mga dahon, yung mga pinag dahil dito sila dumadaan mga katrabaho. Okay, hanggang dyan po. Maraming maraming salamat po muli sa inyo at magandang hapon po. Ingat po tayo sa biyahe. O, ayan o. Tara na mga katrabaho, biyahe na tayo. Ayan o.
Yo, bye-bye. Uwi-uwi na daw.
O, bye-bye na daw.
Mga player.
Uwi, uwi na si ano. Ayan, punong-puno po tayo mga katrabaho. Ilan ba tayo? Anim o. Pati yung mga gamit natin, oh.
Hello po, uwi na po kami.